So sa video ito, pag-usapan natin kung paano magtanggal ng decals or ng sticker ng ating mga motor. Ano yung pinakamagandang paraan sa pagtatanggal nito at mga bagay na dapat nating malaman bago tayo magtanggal ng decals. Mga hindi nakakaalam, yung decals, yung sticker part ng ating mga motor na nagbibigay ng accent o ng design sa ating mga motor. So example na lang po niyan ay itong part na to. So makita naman po natin yung outline ng ating mga sticker. Medyo naka-camouflage lang po or nakahalo siya sa kulay ng ating mga fairings. Pero kung titingnan natin maigi, may part dito na parang pwede natin siyang tanggalin. So sa Click one fifty, ito po yung decals natin. Ito, tapos dito sa likod. So dito naman po sa Click version three ng kapatid ko. Ayan, decals. Ayan, naka-camouflage lang, nakahalo sa kulay. Ito, decals, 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 decals. So yan po yung mga tinatawag na decals. Parang sticker lang siya ng motor. So ang pinakadahilan kung bakit tayo nagtatanggal ng decals or sticker sa ating mga motor ay syempre baka ayaw natin yung stock na design ng decals po natin at gusto po natin siyang palitan ng di- ibang design or ibang kulay. So dahil nandito na tayo sa bagong motor ng kapatid ko, isingit ko na yung tanong na kung matatanggal po ba yung warranty ng ating mga motor pag nagtanggal po tayo ng decals. So, ang sagot po dyan ay hindi, dahil wala naman po itong kinalaman sa chassis, sa wiring, sa engine po natin. Kaya hindi naman to nakaka-apekto sa pagkasira ng ating mga motor. Minsan baka depende na lang din sa brand. Alam ko kasi yung Rusi ayaw nila patanggal yung mga sticker nila eh. Pero dito sa motor ng kapatid ko na halos apat na buwan, bagong bago pa, kahit tanggalin po natin yan, hindi po matatanggal yung warranty. Ako na po tayo sa motor natin kasi ito yung tatanggalan talaga natin ng decals. By the way, natanggal yung gulong niya ngayon dahil magre-repaint po tayo ng ating mga mags. Ayan, kung makikita nyo, nice strip solan natin, hinihintay lang po natin siya matuyo para mabakbak po natin yung kulay. Case ko naman, magtatanggal po tayo ng decals dahil magpapalit po tayo ng kulay ng ating mga motor. Siyempre, pag nag-repaint po tayo or irarap po natin yan, kailangan matanggal to kasi bubukol po itong part or yung outline ng sticker po natin. Abangan nyo na lang gagawin natin kay Scarlett kung irarap ba natin siya or ire-repaint natin ng ibang kulay or mas magandang kulay. Ngayon lamang na magtatanggal tayo ng decals, ipapakita ko na rin sa inyo yung iba't ibang paraan kung paano natin siya tatanggalin at kung ano yung kailangan nating malaman kapag nagtanggal tayo. So, unahin muna natin sa pagtatanggal. By the way, di ko na gagawin komplikado ito. So para lang tayong magbabakbak ng sticker at yung pinakaalalahanin natin dyan ay kung may maiwan po na dikit or parang mga sticky-sticky part kapag binakbak na po natin itong pinaka-sticker. Swerte po tayo kung pagkabakbak po natin is wala pong maiwan dyan. Katulad na lang ng mga bagong motor kasi yung mga yan, pa masyadong matanda, yung kanilang mga decals ay mas magaan patanggalin. Kumbaga kahit bakbakin natin ng walang ginagawang kahit ano is pwede po sila mabakbak or matanggal ng napakagaan. Kumbaga smooth lang, parang nagtanggal lang tayo ng sticker sa motor natin. So ganun lang kadali. Siyempre para ma-make sure po natin na wala pong maiiwan kahit bago pa po yung motor at gusto natin tanggalin yung decals, may dalawang paraan po tayo na niready po dito. Meron po tayong mainit na tubig at kape. Ay, joke lang. By the way, heater pala. I mean, heat gun. <laughs> Init ko lang yung kape. So nagkakape tayo ngayon para malaman po natin yung kulang sa motor natin, no? So yung mainit na tubig po kasi, or yung mainit, or kapag ininit po natin yung ating mga decals at nag-expand po yan, yung sticker po natin is kakapit po siya sa mismong sticker at hindi po maiiwan sa ating fairing. Pangit kasi na pwedeng mangyari is binakbak po natin siya tapos maraming maiwan, mas hassle po yung pagtatanggal ng dikit dito sa fairings. So para hindi po mangyari yon, pwede po natin siyang buhusan ng mainit na tubig habang binabakbak po natin siya, or pwede naman gumamit tayo ng heat gun, which is mainit na hangin, para mag-expand po yung ating mga sticker. Kumbaga, kailangan lang po niya ng mainit na temperatura para yung sticker po natin hindi po maiwan sa ating fairing. So ganun lang kasimple. So bago natin gawin yung dalawang procedure, uh, tignan muna natin kung may maiwan na sticker dito sa motor natin. So first step natin, babakbakin natin yung part na pwede nating bakbakin, yung pusulok or pinakamatulis na part, yung pinakamagandang bakbakin. At pwede tayo mag-umpisa taas papunta baba. By the way, napakaganda ng decals ng one fifty na, pero syempre kailangan na natin tanggalin to dahil magpapalit tayo ng cover or ng kulay ni Scarlett natin. Kung makikita nyo naman, wala namang naiiwan, no? Ayan, pero ayun, no, swerte tayo, walang naiwan. Kasi sa matandang motor, medyo dumidikit na yung decals, pero depende yan, case to case basis. Iba na hassle free lang, swerte lang na matatanggal agad. Meron iba na talagang nagsisidikitan. Pero for the sake na maipakita ko yung gusto ko sabihin, ayan, kuha lang po tayo ng mainit na tubig. Ito, bagong kulo yan. So ibubuhos lang po natin siya dito sa ating decals. Ayan, kung makikita nyo, lumawlaw po yung ating decals, medyo lumambot po siya. Ibig sabihin, pati yung dikit ng sticker po natin lumambot at hindi po siya basta-basta maiiwan sa fairing. Ayan, dahan-dahanin po natin. So actually dapat dalawang kamay to sabay dapat eh. Pero dahil hawak po natin yung camera, ayan, ang init pa ng tubig oh. Ayan. So gawin lang po natin siya hanggang sa mabakbak natin ng buo, or kung may nararamdaman kayo sobrang tigas na, ibig sabihin madikit na yon, pwede nyo na pong buhusan ulit ng mainit na tubig. So ayan, basta mabuhusan lang at mainit yung tubig. Kahit konti lang ibuhos nyo, ayan, matatanggal na siya. So may part sa akin na parang matigas, no? So kapag binubuhusan po natin siya, lumalambot or nagiging mas magaan po yung pagtatanggal natin. Ayan. Yun, no? Magaan tapos eh, matigas na naman. For the sake lang na hindi po maiwan or walang maiwan, ayan, gagawin po natin itong pagbubuhos. Iyan, no? O, diba?
Basta dahan-dahanin nyo lang at unti-untiin hanggang sa matanggal po yung decals na tinatanggal po natin. Iyon o, kung hawakan natin. Walang naiwan, pero ayan sa part na yan. Dahil minsan medyo tumagal na po yung decals natin, sabihin na natin two to three years. Yung sa part ng fairings na walang decals, kumukupas, tas yung sa part ng fairings, medyo angat pa yung kulay. So sa ganong senaryo, pagkatanggal ng sticker natin, maaaring may linya na dito, hindi na parehas yung kulay na nandito sa loob ng sticker na pinagtanggalan. Pwede natin siya pahira ng rubbing compound or ipabuffing po natin para magpantay po yung kulay. Kung sakali lang naman na tanggal nyo lang yung decals ng inyong mga motor. Pero kung papalitan nyo yan ng decals at matatakpan pa rin yung pinagtanggalan nyo, kahit hindi na. Medyo magiging obvious po kasi kung wala po tayong pinantapal dyan or hindi po natin niremedyohan, makakapangit po yun sa kulay ng ating mga motor. Pero kung sakali mang re-repaintan nyo nga ito o irarap, kahit hindi nyo naalalahanin yung kasi tatakpan nyo naman ulit ng buo yan eh. Ito pa, yung tatanggalin natin. So ito, customized na to, pinagawa ko na to. Hindi na yun yung stock na decals niya. Kasi nung binili ko, wala yung Honda na yan. Eh nakita ko sa picture ng Click one fifty may Honda. So pinagawa ko. So ito medyo madikit to, alam ko. Ayan o, parang may naiwan na dikit. Babaran po natin siya ng mainit na tubig. Ayan, hanggang sa lumambot. Hindi naman po masira yung fairings natin or mawawala yung kulay ng fairings. Kahit tudtarin po natin ng mainit na tubig yan. Ayan, lumambot na siya. Ayun o, may naiwan pa konti-konti, patuldok-tuldok lang. Pero hindi naman masyadong marami. Sa ganitong case, dapat mahaba yung kuko mo para masungkit mo yung mga lettering na yan. Ito kasi per letter po siya, hindi po siya yung buo na Honda. Ayun o, tanggal na. Honda na lang. Ayan, saktong-sakto, motor ng mga Kapampangan. Honda. Yun o, may, may naiwan. So mamaya, turo ko rin sa inyo yung process kung sakali mang may case na ganyan naiwan. Ito, naiwan o. Ayan o, medyo matigit kasi talaga to. Sa natirang dikit, syempre pwede tayong gumamit ng W D forty. Effective na effective to, kahit hindi ko na ipakita, talagang matatanggal po yan. Ngayon, kung wala kayong W D forty, gusto nyo D I Y, matanggal ng mabilisan yan, home remedy lang, gamit kayo ng toothpaste. Ito sa case ko, Colgate. So yan, kuha kayo ng Colgate ng toothpaste. Ayan, tapos ipahid nyo sa part ng uh, medyo madikit or natanggal, or sa part na may naiwan na sticker. Tapos ibabad nyo ng mga five minutes, sabihin na natin five minutes. Tapos kukuskusin po natin yan ng basahan kahit hindi fiber cloth. Kung makikita nyo, kinakamay lang natin, pinapaikot ko. Natatanggal na siya. Pero mas okay, babaran natin. So habang binababaran natin yan, tanggalin na po natin yung dito sa likod. Itong heat gun natin, doon na lang natin sa kabilang fairings gagamitin para makita nyo rin yung difference kung ano yung mas better, kung mainit na tubig o heat gun. So, sa part na to, makikita nyo nababakbak na talaga yan eh, kahit anong dikit natin. So yan, meron na tayong, meron na tayong hahawakan. So pasuin lang natin.
ng mainit na tubig. Umuusok pa yan, bagong kulo. Ayan, mas, mas okay na yung sigurado kaysa naman basta nyo lang tatanggalan tas may naiwang dikit. Eh, mas natagalan kayo lalo. Ayan, sa case natin, ayan, may matigas. Pag may matigas, panigurado, may maiiwang dikit dyan. Kasi yung sticker nagpe-penetrate pa eh, kumakapit pa dun sa fairings natin. So gawin lang natin to hanggang sa matanggal natin hanggang dulo. Makikita nyo yung pinagtanggalan na sticker natin. Ayun o, may outline siya. Medyo kupas, tapos dito sa labas medyo dark ng konti, no? Actually dapat baligtad eh, dark dito, kupas dito sa labas. So yung pwede nyong remedyo dito, i-buffing or gamit kayo ng rubbing compound katulad na lang ng Guapo yun. Guapo scratch remover, rubbing compound din yon. Itong part na to, i-rub nyo yung pinakagilid para matanggal yung outline na yan. Mag-fade po siya, mag-match po siya dito. Or kailangan nyo lang matanggal yung outline na to para hindi siya masyadong pansinin at pangit tignan. So ito na pala yung update sa toothpaste natin, no, na gagamitin natin pantanggal ng dikit. Ayan, kung makikita nyo naman, natuyo na siya. Ayan, kuskusin lang natin kapag medyo mahirap kuskusin. Basain natin ng konti. At kung makikita nyo, natanggal yung dikit kanina, which is medyo maitim. Ayan, kumbaga, magaan na lang tanggalin yung dikit. Ayan, pero mas pinaka-okay talaga W D forty. Kung meron kayong ganon, mabilisan lang yan. Ayun, no. Ito po yung tinutukoy ko sa inyo kanina na scratch remover, rubbing compound. So ito po yung nagtatanggal ng outline po natin from dito sa pinagtanggalan na sticker papunta dito sa dating kulay ng fairings. Kung makikita nyo naman, uneven, light dito, dark dito. So gagamitin po natin to, kuha lang po tayo ng konting amount. I-rub po natin siya sa pinaka-outline para hindi po maging halata. So yan po yung isa sa pwede nyong gawing remedyo kung gusto nyo matanggal yung outline na to. Ayun, no. O, diba? Ayan, oh. Diba nagmatch na. So itong part na to, kanina may outline yan katulad po nito. Ayan, ito, may outline, kitang-kita nyo. Pag punta po tayo dito, nawala. So yun po yung isa sa remedyo po natin para matanggal yung outline na to. Ayan, oh, napakabilis lang. Ayan. So marami po to sa TikTok shop. By the way, not sponsored. Kahit yung mga light scratch, ito yung pinantatanggal ko. So yan, natanggal na natin yung decals dito gamit yung mainit na tubig. Ngayon naman, gagamit po tayo ng heat gun. So sa paggamit na to, same concept lang din, parang pinalitan lang natin yung gagamitin natin. So bubuhayin natin to. Tutok natin sa part ng decals natin muna. So paunti-unti hanggang sa baba. So ito muna, itong part na to, hanggang sa lumambot po yan. Pag medyo malambot na, mababakbak na po natin yan. Ayan o, napakalambot. Mas malambot siya.
Ayun, no. Ayan, tapos pag medyo matigas na, initin ulit natin gamit tong heat gun. Ayan, tutukan nyo lang paunti-unti. Palalambutin din po niya yung ating mga decals, yung ating sticker. Ayun, no, lambot. So kung wala po kayo nito, pwedeng pang alternative po dito is yung hair blower or hair dryer. Medyo mainit din yung hangin, pero syempre dahil heat gun to, mas mainit. Gagamit kayo ng hair blower, hair dryer, mas matagal lang ng konti yung pag-init nyo dito sa decals. Pero ito dahil heat gun, ayan, konting init lang, ayan, bakbak agad. So kung doon sa kabila may naiwan na konting dikit, tignan natin kung dito kapag gumamit tayo ng heat gun is walang dikit na maiwan. At ayun, may naiwan pa rin yung pinakagilid. Pero yung gitna hindi naman ano, wala naman naiwan. Yung gilid lang talaga. Gilid lang talaga eh. Ayan, dito sa part na to, ang daming dikit, no? W D forty, gagamitin natin. Original. Ito, mabilis lang dito. Kasi pantanggal talaga to ng dikit. Free sticky mechanism. So kasama yan yung mga dikit ng sticker. Ayan, no? Tanggal agad. O, diba? Wala na. Ganon din, kung sakali man dito sa malaking part may naiwan, pwede rin yung W D forty. Effective siya pantanggal. So yun lang naman po yung mga idea natin sa pagtatanggal ng decals or sticker sa ating mga motor. Nasa inyo na po kung anong available sa inyo. Mainit na tubig, which is meron naman siguro kay lahat. Or heat gun kung ayaw niyang messy or tumutulo-tulo, pwede to. Or hair dryer, pwede rin. Pagtanggal ng dikit ng sticker na natira, W D forty, the best. Or pwede rin yung toothpaste. Tapos sa pagtatanggal naman ng outline ng pinagtanggalan ng sticker kung hindi pantay yung kulay nila, uh, rubbing compound, katulad na lang nito ang scratch remover. So yun, sa tamang paraan is makakatipid tayo ng oras. Also di tayo ma-hassle sa pagtanggal ng sticker natin. Basta alam lang natin yung procedure or mga pwede nating dapat gawin para matanggal po sila ng mabilisan at maayos. So yun lang muna para sa video nito. The more you click, the more you know. Tanggal decal sticker ng ating mga motor. Bye bye!